Pre, may ano ka ba? May alam ka ba na ano? Kasi may naka-install sa akin nakaraan dito eh. Nakalimutan ko lang yung pangalan eh. Ang ganito oh.
Ah, ayan oh.
Oh, ano ba tawag nito? Ano? Kasi ang ganda niya, pre, kasi every time na nagra-ride ako, umuulan, tapos umiinit. Siyempre, pinagpapawisan pa ako. Nakalimutan ko ng pangalan, i-order ko sa online. Ano ba to? Ano ba pangalan nito? May idea.
Tama-tama, pare. Meron tayo niyan.
Yun, ano to?
At alam mo ano yan?
Ano pangalan nito?
Protek yan.
Ah, Protek pala yun.
Protektado para sa ating ulo, para hindi mangamoy.
Wow, yun pala yun. Nakalimutan ko yung pangalan.
Ayan, oo.
Matagal na naka-install sa akin. 3 months na to ngayon.
3 months na yan. Ayos.
Ano ba yung advantage nito, pare?
Ang kagandahan dyan, kapag may nakalagay ka niyan, kahit hindi ka na maghugas at pag-install mo lang yan, kusa na lang yan, matatanggal yung amoy niyan.
Oo. Oo.
Alam mo ba yun?
Oh, ganun ba? Parang deodorize niya yung ano, yung loob ng helmet mo.
Oo! Yes, oo. Tatanggal yung mga amoy.
Ganda naman nito. Kaya gustong gusto ko to kasi talagang napoprotektahan niya yung helmet ko eh.
Diba? Sabi na ulan, ng araw, ayan yung pawis natin, di ba?
Kaya nga eh. Oo. Yung mga problema ko ngayon talaga dito.
Tamang-tama,
Buti na lang sinabi mo kasi hindi ko alam yung pangalan nito eh.
meron na kanya!
Yun, tama-tama.
<laughs> Eto, yung Protek.
Ano ba tawag dyan? Ano ba tawag dyan?
Ano ba ito? Ito yung kauna-unahang deodorizing para sa ating mga helmet.
Okay.
At hindi lang siya sa helmet. Pwede rin siya sa CR, sa freezer, kahit sa bahay, pare.
Okay. Okay. Ang dami palang pwede paggamitan yan.
Oo!
Napakaganda pala talaga niyan.
Talagang talaga. Kaya tingnan mo, meron dito kung paano siya ilagay.
Oh, may instruction ah.
May instruction.
Okay.
Anytime, every time.
Yun. Saan ba ma-order yung ganyan, pare?
Ayan, meron sila sa Shopee.
Yun.
Meron din silang FB page. Yan, search mo lang yung Protek Odor Buster.
Yun. Gusto ko matry ulit yan ngayon kasi expired na yun sa akin eh. Tsaka i-recommend ako yun sa mga tropa.
Tama-tama. Oo naman, pwedeng pwede.
Tama-tama, meron akong tropa, tatawagin ko siya mamaya.
Oh, see?